Samantala, ito namang pamunuan ng PITX abay nakahanda na para sa inaasahang dagya ng mga o dagsa ng mga pasahero para sa Holy Week. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo Bea Pinisa.
Tiniyak ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na nakahanda na ang kanilang terminal para sa inaasahang dagsa ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa Holy Week. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay PITX Senior Corporate Affairs Colleen Calbasa, tiniyak nito na patuloy ang nagiging ugnayan ng kanilang tanggapan sa mga government agencies bilang paghahanda sa foot traffic sa mga terminals at maging sa mga lansangan ng Metro Manila. Anya, inaasahan na simula sa Abril 9, dadagsa na ang mga mananakay na uuwi sa mga probinsya hanggang Abril 23 na siyang uwian naman ng mga ito para sa pagbabalik trabaho at pasukan ng ilan. Ang kasalukuyang bilang naman na inaasahan ng kanilang pamunuan ay tinataya nasa 2.5 milyon na pasahero na siyang mas mataas kumpara noong nakaraang taon dahil sa sunod-sunod na holidays ngayong buwan, kasabay ng ilang paaralan at pamantasan na nagsasagawa ng graduation recognition ceremony. Napansin ding tumaas ang daily average ng mga pasaherong sumasakay sa terminal, kaya inaasahan na mas mataas pa ang bilang ng mga mananakay sa darating na Semana Santa.
Inaasahan po natin na simula April 9 hanggang April 23, dadagsa ang mga pasahero natin. Around 2.5 million po ang mga pasahero na in-expect natin for this Semana Santa. Yes po, ano, mas mataas po kumpara sa last year dahil kabit-kabit po yung holiday ngayon dahil sabay-sabay po na graduation doon. At the same time, mas tumaas na rin po yung bilang ng ating daily average.
Nakikita naman ng pamunuan na mas maraming pasahero pa rin ang dadako sa Bicol Region dahil hindi pa nga umaabot sa linggo ng Holy Week ay fully booked na ang halos lahat ng biyahe patungong rehiyon. Kasunod nito ay tiniyak naman ni Calbasa na nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office, Metropolitan Manila Development Authority at maging sa Philippine National Police para matiyak na may sapat na unit sa mga bus sa mga araw na ito at mapanatili rin ang seguridad ng mga pasaherong bumabiyahe sa mga araw na iyon.
Ang ina-expect pa rin namin, sir, ay Bicol region pa rin ang mas maraming mga pasahero, no, dahil halos fully booked na po ang mga biyahe papunta sa Bicol region. Kaugnay po dyan, ano, dahil ina-expect natin na may mga gantong malaking dagsa ng mga pasahero, nakipag-communicate, pag-coordinate na po tayo sa DOTr, LTFRB, LTO, MMDA, PNP para po masiguro na una-una sa LTFRB makagdagdag na kailangan natin on the day, no, kahit on the day po yan. O di kaya naman po ngayon pa lang ay nakakapag-coordinate na po yung mga bus companies para sa kanilang special permit. And then within the vicinity, yung traffic enforcement po, no, with the partnership with the MMDA, syempre LTO na rin po, para naman po yan sa mga roadworthiness ng ating buses. And then PNP para po sa heightened security alert.
Samantala, nagpaalala naman si Calbasa sa mga pasahero na iwasan na ang pagdadala ng mga matatalim na bagay, flammable items, at mga bagay na ipinagbabawal ng terminal para maiwasan itong makumpiska dahil hindi na ito muli ibabalik sa mga pasahero. Maaga rin anyang magtungo sa terminal upang makapag-book agad at maiwasan ang mahabang pila sa mga ticket booths. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!